Hello mga ka-viewers!
Kainan na.
Magandang tanghali! Kainan na naman! <laughs> Ang ulam for today, alimasag at munggo.
Ayan na si Tina, oh.
Saan?
Ba't hindi ko narinig ang beep?
Nasaan na?
Diyan, oh.
Ayan, kain tayo mga ka-viewers. Kain na na.
Sumasin tinidor, be?
Kain po.
Hindi, nag-aano ka eh. Ano magtinidor?
Hindi, hindi.
Tina, kain na! Mainit pa.
Ano na, umpisa pa lang din naman namin.
Wala pa.
Akala ko hanggang 9.
Sa school pa. Sarap ng gulay.
Kain tayo.
I like, ano to?
Gulay tayo ngayon.
Be? Ampalaya and alugbati. Ang init.
Pakita mo ng airport.
Kain na.
<laughs> Kita.
Papasinaw na naman ako sa sobrang init ng sabaw.
Kita ang aking ano, ayoko kita yung aking bagol. Aba, nakatungo naman mabuti ay.
Hayaan mo na, tanggapin ang bagol mo. <laughs> Di ba? Matagal ko nang tanggap yun. Okay. Before anything.
Buti hindi ko naalala yung ano, yung ganito, yung
Chicharon?
chicharon.
Kain po.
Buti meron pala tayong chicharon.
Sarap ng ulam namin. Ano yung luto ko? Ano na, mainit pa ang sabaw, kumain ka na. Hindi sa'yo, bibigyan ko sana. Bibigyan ko ng munggo, ewan ko na. Nagla-live.
Nagla-live.
Kaya nga. Andito yung kanyang ano eh, Tupperware.
Di mo dali niya ng kanin niya kung dito siya kumain. <laughs>
Naku, ano pa yun? Baka asarin.
Nagla-live pa. Kita.
Tapos nag-iisa lang yata siya. Hindi ko naalis yung ano doon. Yung hipon.
Gulay guys na ampalaya at
Pero hipon ko na lang yun.
alugbati.
Yun ang nakalimutan ko. Nalalamin pa rin ako.
Kain. Tina, dito ka na, oh. Ito ka dyan. Ito.
Ang sarap kasi mainit pa. Kumuha ka ng ano mo, mangkok. Ang gusto mo.
Ayan, mata. Maaga naubos ang binta.
Anong binenta niyo?
Yun. Pitato, walang katapusan.
Sino nagluto?
Sila Atlas.
Tanggalin mo salamin mo, be. Hindi mo nakikita.
Labo ng mata ko, be. Iba na naman ang ano ng salamin ko. Sumasakit na naman yung ano ko. Ito din. Ayoko. Ito, try ko muna ulis.
Mhm.
Diba?
Ang taba.
Ang taba.
Ba't may maitim?
Na?
May lupa. Ay, bastos ka.
Bakit? Hindi pa nakaano yan.
May buhangin. Huwag mo ilagay dyan sa plato mo.
Alis niyo. Diyan sa ano na lang, lamesa mo ilagay. At malinis na.
Lalong mangangalat sa sabaw.
Laman lang kuhanin niyo.
Nasa laman nga.
Hmm? Siguro hindi pa yan nakaano. Sarap. Nakakaloka. Ang sarap ng munggo. Paminsan-minsan, ang sarap ng munggo, no? Pero yung munggo na, ano, munggo ko talaga ang sarap. Punta kayo dito, papatikimin ko kayo ng munggo. Diba, be? <laughs>
Yung ibang munggo niluluto nila yan. Parang lugaw.
Ano ba talaga? Bakit ganun? Walang lahok, tapos lugaw. Ito kasi gusto ko masabaw. Kasi importante yung sabaw.
Sabi ni Isa. Isa yan.
Tatanong niya, baka daw baboy kasi ayuno yata sila. Pag Friday.
Ay, abaw!
Mahal na araw, nag-Ash Wednesday kasi kami. Tayo, hindi tayo nag-Ash Wednesday. Kasi na dapat nag-ano ka. Oo.
Ewan ko ba, wala nang mga ganyan sa school ngayon.
Parang hindi na ako masyado kung kakain ng ano ngayon, ng baboy din. Kasi nga, mahal na araw na.
Ayun pa ba?
Tingnan mo, oh. Sinabi na naman ang aking, ano, esposa. Esposo.
Sabaw marami.
Sabi ni Abby, ganyan din ang ulam namin. <laughs> Nanggugula.
Kayo guys, ano ulam nyo? Biyernes ngayon.
Dahan-dahan lang ako ng kanin ngayon. More on veggies. Yan o.
Munggo.
Ampalaya sa alugbati.
Ito yung pinakamalaki ay.
Try mo, be. Baka mataba. Kanina yung kinain ko, may aligi. Parang alimango eh.
Oh, mataba. Ito yung maganda.
Ayoko may buhangin.
Ay, may buhangin din.
Bakit ba ganun?
Hindi sa buhangin.
Pero kanina hindi.
Taba yan.
Ano yan yung...
Mga semento.
Hindi yan buhangin. Ganyan talaga ang taba niya.
Hindi ko tuloy makain ng maayos sa
Busog na ako.
Be, may kanin. <laughs> Dito kain ka ng manok. Busog na to, oh. <laughs> Nakain pa rin.
Oo nga, may buha-buhangin.
Huwag mo na kainin, be. Yung taba lang. Ay, bawal ka ng taba. High blood ka eh.
Grabe yung taba oh.
Konti lang kain.
Hindi na daw siya magkakanin masyado.
Hindi nga. Konti-konti lang naman ako magkanin. Yung isa nga sa Jollibee, hindi ko pa nauubos.
High blood ka din ay.
Hindi naman katulad mo. Sobrang ano.
Oo nga, may buhangin nga.
Ano yun? Tawag dito? Baka doon yan ako sa buhangin, be.
Kung ilang sahog mo yan sa gulay, di napunta sa gulay lahat.
Oo. Hindi, pag nagsahog naman ako niyan, inaalis ko na. Diba? Nilalaga muna, tapos saka ko aalisin, lilinisin yung ano. Kaya nga ako maliit, be. Yung maitim.
Ito na oh.
Ah, ayoko na ah. Ang daming taba.
Akin yung taba. Taba lang.
Tingnan niyo yung alimasag namin, oh. Sobrang taba. Kuha ng taba, konti. Taba. Kaya lang ano siya, mabuhangin.
Buhangin na ata kinakain nito. Hindi ko type yung ano niya. No? Yung laman.
Oo, may buhangin kasi.
Hindi, iba yung laman niya kasi hindi siya yung ano. Don't type na. Huwag ka na kain, huwag mo na kainin. Iba, hindi siya sariwa. Di ba may hibla-hibla yun pag nakain tayo? Ano si Isay? Huwag kang dalang kanin. Puntahan mo siya.
Sinara mo? Sinabit mo?
Ay, nalakad pa lang si Isay. Doon pa lang. Alam na ni Iskay, ano? Wala pa doon siya kasi. <laughs> Wala pa doon sa Arnold. May makikikain sa amin. Tingnan nyo, mga kabyu, mga sisi. May makikikain dito.
Yan guys, maraming salamat.
Wait lang, sabi ko may makikikain.
Ano ba? Ayan.
May makikikain.
Ano ka na? Out ka na?
Mamaya. Tawa na sa lang.
Dito ka na kumain.
Kuha ng plato doon. Ayan, May guest kami dito.
Isa ka lang dyan? Ayan o, isang live seller.
Sino yan?
Isay, may guest.
Guess what?
Sabi ni Abe, siya, ang ulam daw din daw nila, ano?
Ano? Hugas ako ng kamay.
Munggo.
Munggo rin, tayo din sa munggo. Ang dami kasi sa may ulam. Hindi
Mainit na ang kanin mo pa.
Babay ka na muna, be.
Buti nagsaing ka na. O, babay na muna.
Binili lang yan ni tita.
Ang kanin, nagbili ka lang?
Ay, parang bili.
Ito kasi, tira dito. Ay, siya na.
May rice cooker kami doon.
Oo, dapat nga. Para ano, ulam na lang.
Hindi ko na kami dito.
Sarap.
Suot na.